Isang interruptible, interruptible load program sa mga solusyon para ibsan ang kakulangan sa reserba ng kuryente ngayon tag-init. Pero dahil hindi pa nadidesisyonan ng Kongreso kung uh, sino ang sasalo sa mga insentibong ibibigay sa mga kasaling kumpanya, ay baka mga consumer muna ang sumagot nito. Narito report ni Julius Segovia.
Posibleng walang maipasang joint resolution ng Kongreso sa hinihinging special powers ni Pangulong Aquino para tugunan ang power crisis sa tag-init. Hindi pa rin kasi nagkakasundo ang Senado at Kamara sa kung sino ang sasalo sa insentibong ibibigay sa mga kumpanyang sasali sa Interruptible Load Program o I L P. Pero kahit walang joint resolution, tuloy pa rin ang pagpapatupad ng I L P ayon sa Energy Regulatory Commission. Base sa kasalukuyang panuntunan, tayong mga consumer ang sasalo sa gastos dito.
Kung uh, sino yung makabenepisyo doon sa parang in effect karagdagang uh, kuryenteng uh, uh, nagamit, sila yung magbabayad. So in effect, mga consumers ang uh, uh, tumutustos doon sa karagdagang uh, gastos.
Ang inaayos ngayon ng E R C, ang mapasama ang contestable market sa listahan ng mga sasali sa I L P. Sila ang mga malalaking industriya na hindi customer ng Meralco, pero malaking supplier ng kuryente. Minamadali na nila ang pag-amyenda sa I L P guidelines para maaprubahan ng komisyon sa Lunes.
Ang importante ay magamit yung expanded I L P para matugunan kung magkakaroon man ng kakulangan sa mga susunod na araw.
Ang Retail Electricity Suppliers Association o RESA, na grupo ng mga contestable customer, nangakong lalahok sa I L P kahit hindi pa napaplansya ang I L P guidelines.
So what we ask for is not just uh, exemption, calling the I L P, but the difference is into the
Handa raw silang magpaluwal basta siguruhin lang na mababayaran din sila.
There's an assurance naman that uh, any activation prior is going to be recognized. The key really is uh, one, making sure that the participants get compensated, and the next major one is the D U is able to recover.
Sabi ng RESA, critical na ang power supply situation sa Luzon sa susunod na linggo. Pero mas kakaba-kaba raw pagkatapos ng mahal na araw o sa pagitan ng April five hanggang April fifteen kung kailan balik operasyon na ang mga industriya. Kaya mainam pa ring magtipid sa konsumo ng kuryente nang hindi agad makaranas ng brownout sa pagsisimula ng maintenance shutdown ng Malampaya facility sa linggo. Julius Segovia, G M A News.